Yan. Good morning po. Okay, time check na naman tayo. Ah, seven ten ng umaga. September twenty-one. Happy birthday, Andy. Yan. Ayan, bumisita na naman ako dito sa kalabasaan natin kasi nakakatuwa na. Eh, ito po at uh, bali thirty-seven days po siya, pero ang bilis ng resulta ng ano natin. Ayan o, may mga buko na siya. Dahil uh, siguro na rin, sabi ko nga doon sa epekto ng pagpupruning ko ng maaga, ang daming sanga ang lumabas sa bawat uh, isang puno. Ay nag uh, sanga ng pito. Depende sa dahon na matitira doon sa pagpupruning nyo. Yun din ang lalabas sa shoot, yung mga baging na lalabas sa katawan ng pinagpruningan nyo. Ayan, may mga bulaklak na yung mga nandun. Pero dito sa dulo niya, malapit sa dulo, oh, bunga. Bunga rin po yan. Oh, isang baging lang po yan ha. Isang baging lang yan. Pero ito, para mabilis lumaki na naman, may technique na naman tayo rito. Itong kwan na to, itong shoot na lumalabas doon sa may ano na yon, pwedeng tanggalin. Pwede nating tanggalin yan para lahat ng mga nutrients na pupunta dito dapat hindi na mapunta dito sa uh, kwan na to, shoot sa baging na lumalabas gaya nito. Tanggalin din natin. Experiment ulit tayo ah. Dahil uh, kwan eh. Oh. Total hindi pa naman ano yan. Uh, kahit ako nagdududa, dalawa sa isang ano. Uh, oh, ito, may lumalabas pa sa dulo niya, ayun oh. So bali tatlo na yan. Paano kaya masusuplayan niya kaya yan? Di ba? Yun din ang inaano ko. Kaya anong magandang gawin ko kaya dito para mabilis silang lumaki dyan? Pag nag-prune ako dito sa gawing dulo, ano kaya mangyayari? Okay. Uh, try lang natin, try lang natin para baka sakali na yung buong nutrients na napupunta sa sanga na ito, yung vine niya galing doon, kung kayang supplyan na lang niya doon sa kwan, sa bunga na yon. Tatlo, bali tatlo na kung iiwanan ko to. Itong isang maliit na sa dulo. Pero yun, halos sabay lang sila oh. Ayun oh, magkasinlaki lang yon. Okay, try natin mga guys ha. Try natin siyang i-prune dito. Malapit na sa kwan. O, try natin. Experiment ulit kung anong mangyayari sa kanila. Okay. Hmm. Update ko na lang po kayo kung anong mangyayari dito. O, ito po yung palatandaan natin dyan sa uh, talahib na yan.
Ang kwan na yan ha. Update ko po kayo sa anong kalalabasan within one week. Uh, video po uli ako dito sa kwan na to. Bali tatlo po yan kung kayang buhayin nun. Okay, total healthy naman yung kwan, yung kalabasa. Actually, hindi pa ako nakakapaglagay ng winner dyan ng Yara, Yara. Kaya hindi pa ako naglalagay ng winner dyan. Dapat nga maglalagay na ako. Kaso healthy pa naman sila oh. Sabagay, yung winner talaga nasa stage na sila na kailangan na ng kwan ito dahil marami ng pamulaklakan. Eh, titingnan ko mamaya kung makakabili ako mamaya. Baka bukas hagisan ko na naman ito para mas maganda. Masuplayan niya yung mga bulaklak sa bunga. Oh, makikita nyo po, healthy healthy yung ano natin. Oh. Ayan oh. Okay.